Kamusta ka-millionaires? So, yung topic natin ngayon is yung pag-iipon, di ba? Yun yung ano natin eh, bablog natin ngayon. Di ba, meron tayong pasubali, kumbaga sa ano, meron tayong target ngayon na bablog natin yung pag-iipon. So, sa pag-iipon, iba-iba klase yan, okay? Ganito, unang pag-iipon na alam natin is pera. Okay? Mag-iipon ka, kailangan mo ng pera. Yun ang iipunin mo. Kunyari, example, may target kang bilhin na sapatos. Mag-iipon ka nun. Kung 10,000 yun, 5,000 yun, iipunin mo yun para mabili mo yun. Yun yung sinasabi lang, mag-iipon ka ng pera para mabili mo yung gusto mo. Yun ang purpose nun, okay? So, may ibang klase pang ano eh, may iba pang klase pag-iipon, okay? Iba naman, nag-iipon sila para maging magkaroon ng 1 milyon. Yun yung iba naman, okay? Iba namang target yun. Ibig sabihin, mas malaki yun. So, paano mo magagawa yun? Ano yun? Tawag dito, punong-puno ng effort yun. Pag sinabi punong-puno ng effort, ano, doble kayod. Example, kung nagtatrabaho ka o kumikita ka o nagnenegosyo ka, kumbaga sa ano, hataw ng hataw. Kumbaga sa ano, yung perang kinikita mo, tinataya mo uli. Pag sinabi tinataya mo uli, nire-reinvest mo uli. Ibig sabihin, talagang hindi mo ano, hindi ka, ano, baga, hindi ka hihinto agad makuha mo yung 1M na pag-iipon. Example, empleyado ka at minimum ang sahod mo. Ang kumikita ka na ano, ng 7,000 to 9,000 to 10,000 per 15 days, kinsenas katapusan, edi papatak yun ng mga 14,000 to 16,000 to 20,000. Ganun ang kita. 326,000 to 1,000 yung sahod mo sa loob ng isang buwan, isang araw. Okay, ganun. Ngayon, yung pera na yon na kinita mo sa kinsenas, paano mo mapapalaki yon? Ganun dapat yung pag-iipon, ganun dapat. Hindi siya ano, hindi siya yung i-stack mo lang sa bahay, i-stack mo lang sa ATM, i-stack mo lang sa bangko, i-stack mo lang kung saan-saan mo lang i-stack, kung saan-saan mo itatago. Hindi ganun ang pag-iipon. Ayun, nalulugi ka pa doon, natatalo ka pa doon. Hindi mo pa, habang, baga sa ano, yung pera mo, tumatanda ka, humihina ka, yung value ng pera mo, value na kinikita mo is wala, nawawala na ano, nawawala ng halaga. So, ibig sabihin, nawawala na, kumbaga, hindi siya ano, totally na kumikita. So, hindi ka nag-iipon nun, nagsasayang ka ng pera. Kasi habang tumatagal, yung kinita mo na 50,000 sa loob ng isang taon, eh, kusa lang mawawala, kusa lang kulang. Saglit lang, sasabihin mo, sa loob ng isang linggo, isang buwan, wala na, 10 days lang, ilang araw lang, ubos na agad. Ganun ka, yung pera, ganun nawawala yung pera, okay?
So, anong dapat mong gawin para mas magkaroon ka ng ipon, yung talagang ipon? Example, ganito. Sa isang kinsenas, kumita ka ng 7,000. I-minus mo na lahat. Ibawas mo na lahat yung ano, yung gastusin mo, yung kuryente mo, tubig mo, yung tawag dito, yung pagkain mo, bawas mo na. Sa ating, meron kang 2,000. Okay, 3,000 na lang, pero medyo mas nakikita mo merong mas malaking, mayroon kang hawak na malaking pera. Okay? Yung 3,000 na yon, pwede mong ibili ng item yon na pwede mong pagkakitaan. Example, pwede mo ibili ng sapatos. Yung sapatos, o kaya damit, o kaya gold. Yun, mga ganun. Pwede mo siyang ibenta uli, okay? Ganun yung dapat gagawin mo. O example, ano, sa gold. Magpagawa ka na ano, ng kwintas. Magpagawa ka ng pendant. Letter A lang, letter B lang, letter C lang. Isang letra lang. Tapos, example, ang pagpagawa doon is 1 gram. Ito yung mga 1 gram yun, kung 24 karat yun, ito mga 4,000 plus yun, mga 4,500 yun, mga ganon. Kung 18 carats naman, mga 3,000 plus yun, mga 3,500, ganon. So, pag pinagawa mo, equivalent nun ng ano, ng tawag dito, 4,500. Tapos siyempre, pagpapagawa ka, at yung mga 5,000 to 6,000. Ngayon, ibibenta mo na ngayon yun. Gagawin mo ng mga, patungan mo sa mga 500 to 1,000. Siyempre, gold ang usapan doon eh. Ibig sabihin, ganun yung patungan doon. Ganun yung diskartehan doon. Okay? Ibig sabihin, yung pera mong kinita, nasa loob ng isang kinsenas, eh, binili mo ng ganun. Sa loob ng isang buwan, o binili mo ng ganun. Ibig sabihin nun, yung pera mo, ano na yun, nagro-rolyo na yun. Paano siya nagro-rolyo, kumbaga sa ano, may chance na yun para kumita ng kumita pa. Kasi, binili mo ng ginto, ininvest mo sa ginto, yung kinita mo sa loob ng isang buwan na ating 3,000 plus 3,000 is 6,000, binili mo ng ganon, tapos kinonvert mo lang. May taong nagkagusto sa ganon, gold, okay? May taong gusto ng ganong letra. So, siyempre, yung ano, yung paggawa ng gold, yung baga, yung pasadya ng gold, ano eh, bihira lang yan eh. Siyempre, yung iba, ano yun, kakagatin yung magugustuhan nyo kasi magagawa nila yung gusto nilang ano, gusto nilang design. So, yun yung ano, yun yung ipunin mo, okay, sa 6,000. Nakita mo sa loob ng isang buwan. So, yun. Yung 6,000 na yun, tutubo ng 1,000 yun. Hindi natin alam kung ilang buwan. So, yun, yung ganong sistema, diskarte na naman yun, paano mapaparami yung ano nun, mapaparami yung benta nun, o yung ipon mo na yun. Paano ba kikita ng kikita yun? Yun naman yung diskarte mo. Example, ipopost mo sa Facebook, o kung saan mo pwedeng i-post sa TikTok, o kung saan man pwede sila mag-inquire na nagbebenta ka ng gano'n. Example, sa TikTok, o, kasi may nagpagawa, isang letter lang.
Ang sabi niya, magpapagawa siya ng letter Z. Kasi karamihan sa mga pangalan na yun. Ngayon 2023, sisimula sa Z. Tulad ng Zia, mga ganyan. Marami, sobrang dami yan. Ang daming pangalan nagsisimula ng ganyan. Ngayon na trending ngayon eh. So wala pang idea yan ganun, okay? So, pag tinesting mo yun, kikita yun. Yung ano mo, yung 6,000 mo na yun, pinagawa mo ng gold, kikita yun sigurado ako. Pag kumita yun, yun yung ipon mo. Parorolyo mo ng parorolyoin yun. Hanggang sa darating yung panahon na, ano ka na, magbebenta na ng gold. So, yun yung sinasabi nilang ipon. Yun yung sinasabi kong ipon. Hindi yung itatabi mo na sa bahay mo, sa bangko, tapos pagka kailangan mo ng pera, kukuha ka. Wala na ipon doon. Walang ano yun, walang pera doon. Kumbaga, hindi ka nakakaipon doon. Ibig sabihin pag-iipon, hindi mo tinatabi. Ginagamit mo para kumita pa, kumita ng kumita, paulit na paulit ng pagkita. Sample yun, may nag-iwan na 10. O, may bumili sa'yo, isa, dalawa. So, pag bumili sila, edi yun na yung ano. Edi meron kang kinita. Hindi kaysa nasa bangko yun, ha. Kahit 100,000 man sa bangko o 200,000, wala pa rin kikitain niya. Kasi, ano eh, hindi siya kikita kasi wala talagang kita doon. Tabi mo na sa bangko, wala. Kailangan yan, na ano, ginagamit yung pera na yan, yun yung ipon. Ginagamit mo yung pera na yan para kumita pa. Yun yung ipon, okay? Gamitin mo yung pera, kung ano yung perang nahawakan mo ngayon, o ano man kinikita mo sa kinsenas katapusan, gamitin mo yan para kumita ng kumita ng kumita ng kumita. Okay? Ganun yun, sample. Sample. Di ba karamihan sa mga ano ngayon, sa mga nagkaramihan, nagtatrabaho, di ba? O pagkain. Alam mo malakas na, no, na pwede pagkakitaan? Cake. Kung marunong kang gumawa ng cake, ang kita mo sa kinsenas katapusan, pwede yung bili ng ano, ng freezer, pwede mo bili ng ano, ng cooler, kung ano man yung ginagamit sa pag-cake. Kumbaga, yun ang bibilin mo, mga materyales nun, para pagka in case na marunong kang gumawa ng cake at kumikita ang cake, alam mo, sobrang, yung kita ng cake sobrang dami. Araw-araw may bumibili ng cake. Lalo na mga cheesecake, mga ganyan. Sobrang sasarap ng mga yan eh. Tapos talagang marunong paggawa niyan, talagang hilig mo pa. Sigurado ako kikita yun. Yung kinikita mo sa trabaho kaysa sa katapusan, yun, doon mo ipasok. Yun yung ipunin mo yung mga materyales, mga equipment na paggawa ng cake. Okay, so, pag nakagawa, improve ka ng gano'n, nakagawa ka na, pwede ka nang, pagdating ng panahon, pwede ka nang magkaroon ng company na cake. Okay? So ngayon, habang nagtatrabaho ka, meron ka ng tao doon na gumagawa ng cake. So, gano'n. Di ba? Yun yung pag-iipon. Nag-iipon ka para lumaki, para ano ka, magkaroon ka ng malaking kumpanya, magkaroon ka ng paggawa ng cake. Okay? So, yun. Yun yung sinasabing ipon. Hindi yung mag-iipon ka na parang tatabi mo lang sa bangko. Tapos, pag kinita ka ng 3,000 sa loob ng isang kinsenas, ilalagay mo dito, babangko mo. Hindi ka nag-iipon doon. Nagsasayang ka lang ng pera. Ito pa. O sa mga taga-probinsya, kung meron kayong kilala dyan na naggagawa ng ano, ng mga mais, palay, alam niyo magandang investment nyo, Machine. Machine na pang milling ng ano ng mga bigas, ng corn. Kasi alam mo bakit? Kasi nasa probinsya yung ano niyo, yung bahay niyo eh. So, pwede kayo mag-provide ng ganon. Sobrang ano yun, sobrang laking ano yun, ipon nun. Maganda, napakagandang ipon nun. Okay? Hindi kayo matatalo sa ipon nun. Pagka so, tuloy-tuloy yung ipon nyo ng mga materyales na ganon, nako, maniwala kayo. Yun yung ano, yun yung diskarte. Okay, ganito pa, isa pa. So, sa mga OFW na nakikinig ngayon, alam ko may pera kayo, alam ko kumikita kayo dyan, alam ko may pera kayo. Alam ko tumutulong kayo sa kapwa nyo, sa mga ano nyo, sa mga pamilya nyo, sa magulang nyo, sa asawa nyo. O sabi nyo yung asawa nyo, sa sino man dito sa Pilipinas, nasa abroad kayo, kumikita kayo dyan, na bumili kayo ng kung ano man yung pinatatuyuan nyo, kung nasan man kayo, kung nasaan kayong lupalop ng Pilipinas, kung ano yung marami kayo doon, example, coconut. Mag-provide kayo ng pang ano ng coconut, machine ng pang coconut. Sigurado ako mapapakinabangan nyo. Kung marami niyang kape sa probinsya pinanggalingan nyo, punuin niyo yung ano, equipment niyo ng paggawa ng kape. Sigurado ako, diyan kayo magiging milyonaryo. Diyan kayo, yan ang pag-ipunan nyo. Okay? Ito sa mga malalakas ang loob, yung talagang matindi talaga, yung talagang desperado talaga na maging ano, milyonaryo. At makapag-ipon talaga. Utangan nyo. Kunyari, kung kaya nyo, umutang ng, ano, ng malaking pera para bumili sa isang machine at mag-start na doon. Sa mga may asawa, may mga magulang, may mga binata dyan na talagang gusto nila magtrabaho sa ibang bansa at talagang may gusto nyo talagang makiipon, utangan nyo, bumilan nyo, tapos saan nyo bayaran? Habang binabayaran nyo doon, nagtatrabaho, binabayaran, ayun, nag-ooperation na yon, yung machine na yon. Pag nag-ooperation machine na yun, makakaipon na kayo na sobrang dami ng pera nun. Habang nagbabayad kayo, tapos ito, eh, nako, sigurado ako, sana naiintindihan yung mga sinasabi ko. Yun lang muna, sa Tips Namin. Oo. Punta nga pa sa Milyonaryo Tips. Sigurado ako magiging milyonaryo ka. Mabibigyan kita ng mga tamang payo para magiging milyonaryo at sa pagtitipid, pag-iipon. Okay, so follow nyo ako sa TikTok, Instagram, Twitter, at syempre sa YouTube channel natin na Milyonaryo Tips. Syempre, Milyonaryo sa Facebook page. Okay? So, yan lang po. Maraming salamat po.